Ay isa sa mga ginareklamo pag magistorya na ang mga maestra dito, ang admin tasks lagi daw, ang admin tasks. Kanya, naay uban mingon, "Ma'am, ngano mag-deworm pa man mi og mga bata, dili man mi mga barangay health worker, dili man mi mga nurse, dili man mi taga DOH, pero kami gyud ang mag-deworm sa ilaha. Yeah. Ngano magluto pa man mi sa school-based feeding program, nga di man mi kamao magluto, ma'am? Ang among gieskwelahan kay magtudlo man. Ang kanang gulayan sa barangay, ay gulayan sa paaralan, ma'am. Kami pa'y magtanom, kami pa'y mag alaga. Unya, kami pa'y mo harvest. Di pa gyud kami ang mukaon." Unya, balik na ko sa central office. Ana na ko sa HROD, BHROD. Yan ako, magbalik-balik. Ko balik-balik maning kuan. Bisan asa mi miadto nga eskwelahan, magbalik-balik ang reklamo sa admin task. Unsa man gyud tinuod? Mo sila, "Ay, ayaw kaguol kay kuan. Naa tay administrative officer nga 5,000 kabuok, nga naa tay moabot nga administrative officer nga sunod tuig nga kuan na pod, 5,000 na pod, pero ato nang tungaon, 3,000 administrative, 2,000 planning," katong na sa speech kanina na. Ano ko, "Ma'am, kadyot lang, ma'am ha, 47,000 approximately, 47,000 plus ang ato ang eskwelahan. 5,000 ang imuhang EO. Kaunon ra na imuhang 5,000 sa kadaghan sa imuhang eskwelahan. So unsa may epekto ana?" Siya, "Ay, sige, ay lang kaguol kay i-cluster na mo. I-cluster na mo ang mga eskwelahan, unya assignan og EO, nya makuan na na sila." Nya nako dili, anak ko, sulti ko, unsa man gyud yung mga ginareklamo nga admin task? Ah, kaya na siya. Dugay kay siya nakabalik. Tagaan na mo siya adlaw, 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 semana, bulan. Nana mi sa yaha, ilista na, ilista, ilista, pila ka buok. Pila ka buok ang ginapabuhat sa maestra nga admin task? Pila ka buok? Pila? Ganito? Ha? 5, 6. 56 kabuok. 56 kabuok. Nagingnan nako siya. Ko, "Ma'am, kanang 56 nimo kabuok na admin task ba, naa man na siya basihan sa balaod?" Nga nako kay kung wala na siya basihan sa balaod, tanggalan na na ninyo. Kay ngano ipabuhat man na ninyo sa kuan, sa mga maestra nga wala man na ibasihan nga sila ang mubuhat ana?
Nga, ingon siya na, sige, maglingkod mi sa lawyer, legal, amo ang i-review, i-review, i-review. Gitagaan namo siya adlaw, gitagaan namo siya adlaw. Kaluoy sa Ginoo, hantod karon wa pa sila nahuman. Pero duna siya update katong nag-meeting mi, ningon siya, ang 56 kuno nahimo nilang pila? 11 na lang kabuok administrative tasks ang naay basihan nga ang maestra gyud ang mubuhat. So from 56 to 11, and interim guidelines will be issued so that dili mo lat-an sa division sa pagpangayo ug kung unsa man ang ginapangayo nila. So interim guidelines will be issued significantly and immediately reduce admin tasks of the teachers.